Magandang araw, Ate Mau, at sa mga nakikinig. Ako si Ralph, di tunay na pangalan, twenty-eight years old, kasal at may asawa. Matagal na kaming nagsasama at gaya ng ibang mag-asawa, dumating kami sa punto na parang may kulang na sa sex life namin hanggang isang gabi sinubukan kong ipagawa sa kanya ang matagal ko nang tinatago. Pinagamit ko siya ng laruan habang nanonood lang ako. Una, dildo lang ang hawak niya. At habang pinapanood ko siyang unti-unting nasasarapan, ako naman ay nagsasarili. Pero hindi doon nagtapos. Sinubukan ko ring bigyan siya ng vibrator. At iba ang naging reaksyon niya. Yung mga unggol niya, yung paraan ng katawan niya na hindi mapakali, parang ibang tao siya sa harap ko. At habang nakikita ko siyang ganon, mas lalo akong na-excite. Simula nung gabi na yon, naging mas open kami. Minsan sabay niyang ginagamit ang dildo at vibrator habang ako ay nakatingin lang. At doon ko nare-realize na hindi ko pala kailangang ako mismo ang laging nagbibigay ng sarap. Minsan sapat na yung makita ko siyang nag-e-enjoy at alam kong ako ang may ideya sa likod ng lahat. Pero hanggang ngayon, tinatanong ko pa rin ang sarili ko. Normal ba itong ginagawa namin bilang mag-asawa? O kalaswaan na ba ito? Kung kayo nasa sitwasyon ko, gagawin niyo rin ba ito? Or iisipin niyo na sumusobra na kami? O baka may suggestion kayo kung paano pa magiging exciting ang sex life namin? Thank you po!